Ka-TH, magandang araw po sa ating lahat, lalo po sa lahat ng tagapanood po sa atin at mga followers po natin. Maraming salamat po sa inyong panonood. At ngayon mga ka-TH, hindi po locator, no? Yung ating i-vlog ngayon, hindi po manual, kundi cellphone na ang ating gagamitin para sa paghanap ng mga jewelry o di ba kaya gold, no? Mga treasure gamit po sa mobile phone, no? So itong nakaharap mo ninyo mga ka-TH, no? <clears throat> Mayroon po ako dito ng CPU ng computer na may gold siya, at ito na mayroon po tayong jewelry dito. At mayroon po akong isi-share sa inyo, no? Legit po ito mga ka-TH, maganda po ito gagamitin para sa paghanap ng treasure, no? O di ba kaya magpunta po tayo doon sa beach, gagamitin po natin yung phone po natin para yung phone po natin may apps na po na gold detector. So ngayon mga ka-TH, ito po, ito, yan po, yan po yung gagamitin natin ngayon. Yan po yung isi-share ko sa inyo, no? So ano, no? Ano yung unang gawin natin para magkaroon po tayo yan, no? Yan na apps na yan, no? So yung una po natin, so klaro po, no, yung ating cellphone. Yung una po natin gagawin mga ka-TH ay hahanapin po natin yung Play Store sa ating cellphone. Yan, ito. Ay, hindi po. Mali po. Yan, Play Store. Yan oh. My Play Store, no? So i-click po natin yan, no? I-click po natin yan. Yan. No? Pagkatapos mga ka-TH, ito na. Hanapin po natin si Gold Detector. I-type po natin yung Gold Detector. Yan oh, nakalabas na oh. Yan. So, Yan. So, yan na. Makikita natin dito sa sponsored, no, sa ibaba, may Gold Detector apps, Gold Finder, Francol, no. So makikita po natin dito, yan. So kapag i-click po natin yan, yan po yung i-download po natin, no. Makikita po natin dito kasi na-install na po, no. Na-install na po dito. So directly po natin na i-open lang yan. Pero kapag wala pa kayo naka-install, i-install ninyo, no? I-click niyo yung install, pagkatapos antayin lang ninyo na ma-install po at saka ninyo gamitin, no? So ito, try po natin ha. I-try po natin. Open. I-click po natin si open kasi nandito na eh. May na-install ko na sa CP ko, no? So ito, yan. Yan lang po natin yan. Continue apps. So dito makikita po natin select language, no? So ano yung gusto ninyo? Mayroon, pero sa akin ay English, no? I-check po natin at saka si ayan, no, i-check. So dito mayroong gold scanner, gold scan, na po gold wallpaper, gold areas, no, yung mga GPS, no? Pero kapag i-install lang po natin ito ay mayroon pong bayad, no? Ito gold areas at, no. So yung ating ay yung ipapakita ko ngayon yung gold scanner kasi ito yung pinaka-importante natin lalo na kapag tayo ay mga ka-TH, no? Lalo na kapag tayo ay may area dyan sa inyo, no? So ito, i-click lang po natin. Yan. Tapos i-click natin si wireless detector. So i-click natin si wireless detector. So ito na po yung sistema niya. Maganda po ito tingnan mga ka-TH. So kapag wala po siyang ma-detect, libre lang po yung wireless camera niya, no? Yung radiation data niya, yung tinatawag po natin diyan. Radiation data po niya, no? So libre lang po siya. Pero kapag ilapit natin siya dito, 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 dito. Tingnan niyo mga ka-TH ha. Kapag ilapit lang po natin siya dito, siya dito, oh. Tingnan niyo mga ka-TH kung ano, oh. Yan. Yan. Oh, ha? Yan. Di ba? So ilayo lang po natin.
Yan. Balik siya. Pero ibalik lang po natin. Yan. Yan, di ba? Effective po siya, mga katets, oh. Oh. Yan, oh. Di ba? Oh. So, ito po yung maganda po natin gagamitin. No? Yan, oh. Na gusto pa niya mo mapataas pa po siya. Yan, oh. Ganun po natin. Yan. Oh. Yan. Maganda po siya gagamitin. Kaso lang wala po siyang tunog, pero hindi na bali na kahit walang tunog, basta ang importante na nag-detect po siya. Yan, oh. Yan, di ba? Maganda siya, oh. Gagamitin, no? Yan. Oh. Di ba? So, yan po. No? Yan. Tingnan po natin yung radiation data niya. Naka-permanent na, oh. No? Kapag ilapit lang po natin ito, yan, mahaba siya. Pero kapag iganon na po natin, yan, yan, lalong tumaas siya at nag-detect po siya, oh. Tingnan niyo mga katets. Oh, ha? So maganda po siya gamitin. So kapag mayroon kayong ano dyan, may Android phone kayo, i-install niyo itong apps na ito. Subukan ninyo mga katets. Subukan niyo para malaman ninyo na itong apps na ito ay accurate po. No? Susubukan niyo. No, para ano. So sana sa baguhan po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. No, at sana don't forget to share sa mga kaibigan ninyo at sana sa mga kaibigan niyo dyan na wala pa naka-subscribe at naka-like at naka-share sa ating video. Tulungan niyo ako na makumbinsi po natin sila para mas matulungan niyo ako na mapalago po yung YouTube channel natin. At marami po tayong i-share tungkol po sa mga gold detector, gold tutorial, DIY detector, no, para hindi lang para mas malaki po yung ano natin, no. So yan lang po, maraming salamat po sa inyong panonood mga katets.